Yo, what's up guys, mag good day. So ayan, meron tayo ditong kausap, kaswap natin dito sa ating uh, Raider one fifty F I. So Duke two hundred. So ayan, K T M Duke two hundred. So ayan guys, makakasubok tayo ng two hundred c c na Duke. So ayan si Bossing, yung owner ng Duke. Hello sir, ayan. Salamat sa smooth transaction sir. So ayan, kapalit ni Fifi guys. Di ko pa alam kung anong magiging pangalan nitong bago nating Duke two hundred na to. So tulungan niyo ako guys kung anong magandang pangalan dito. Ano? So anong suggest sir? <laughs> Kitty daw ay pag-isipan ko ano. So ayan guys, oh, nag-deal na kami pero may check pa kami ano. So ayan, hanggang dito lang. So update ko kayo kung kumusta naman ang performance nitong uh, Duke two hundred na to. So hopefully magamit natin siya pauwi ng Bicol. Ayan na nga guys, ito na yung kapalit ng ating uh, Raider F I. So ayan oh. Oh, naka Duke two hundred tayo ngayon guys. So hopefully maging maganda yung performance nito sa atin. So ayan. Abangan yung mga biyahe natin gamit to, si Duke. Yo guys, ayan, pauwi na si sir. So ayan, bye bye Fifi, yan yung ating Raider one fifty F I. So maraming salamat, ingatan mo yung bago mong amo. Ayan. So thank you. Ingat bo, ingat. Thank you, thank you, ingat. Bye bye. So ayan na siya guys. Bye bye Fifi. So next, ito naman yung bago nating motor guys. Duke two hundred. Yun. So abangan nyo yung mga biyahe natin dyan. Ayan. Oh. Naka-naked tayo ngayon mga bossing. So ayan. Oh, diba? So isip tayo ng pangalan dyan para maging swabe naman yung biyahe natin sa kanya. So comment nyo guys kung anong gusto nyo yung pangalan sa kanya. At yo guys, ayan na nga at uh, pinagamit ko sa aking pinsan at sa aking kapatid. So tatanungin natin sila kung anong performance at anong kumusta yung uh, uh, experience nila sa Duke two hundred.
Alright.
Sa akin naman guys, okay siya. So far napakaganda ng suspension. Uh, wala akong masabi guys, hindi mo ramdam kapag may humps kahit mataas. So overall guys, okay siya. So ewan ko lang sa malayo ang uh, biyahe kung hindi tayo mga so first time natin mag naked bike guys. So ayan, kakapain ko pa siya. So ayan guys, ito yung ating sari-sari store pala. So sa ngayon ako muna bantay since umalis nga yung dalawa. So yun guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panunood at sa pagtitiwala. So this is MHARJHO, ride safe, God bless, and let's go!